Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Sana po ay naging makabuluhan at sana ay nakapagpahinga din po kayo sa maiksing holiday po natin, Holy Week. Sana ay nakapaglaan kayo ng oras, lalo na sa inyong mga pamilya. Sa puntong ito, binabati po natin ang mga kasama sa Eco Waste Coalition. Maraming salamat po sa inyo. At advance Happy Earth Day po. Maraming salamat sa pagpapartner sa lungsod ng Pasig, lalo na para sa mga napaka-importanteng proyekto katulad nito. Sana yung mga nasimulan natin ay mapalawak pa natin, yung mga prototype ay ma-scale up po natin. Ano? Yan siguro yung mga susunod nating gagawin kasama ni Sir Alec na first runner-up po ngayon sa Best Dressed in the Flag Raising Ceremony. And the winner is Ugnayan sa Pasig. Iba rin eh. Nakita niyo na po ba sila? Pasensya na, Sir Jong, runner-up lang muna kayo nila Sir Allen. Wala kayo sinabi sa Ugnayan sa Pasig. Tingnan mo naman si Ma'am Winnie. Ma'am Winnie, gandang umaga po. Siyempre, kailangan din natin batiin dahil linggo po nila ngayon. At kailan ba yung Solo Parents Day mismo? Ngayon Lunes, ngayon Lunes. Oo. Solo Parents Day, pero buong linggo. Ah, galing. Okay. A happy Solo Parents Day this week sa inyong lahat. Pero pwera biro, ano, bilang isang pinalaki ng isang solo parent din, kilala niyo naman po si Mami Ruby Rodriguez, <laughs> si Mama Connie, ano. Alam ko yung sakripisyo ng mga solo parents natin na nagtatrabaho, may gawaing bahay, tapos nag-aalaga pa ng anak, ano, napakahirap, napakalaking, yan ang pinakamalaking sakripisyo sa lahat. Kaya saludo po ako sa mga solo parents natin. At ngayong Solo Parents Week, Solo Parents Day, sana maging makabuluhan po ang linggo na ito. Ano? At alam niyo naman po, basta para sa mga solo parents natin, kung ano yung pwede nating itulong, kung ano yung pwedeng suporta ng lokal na pamahalaan, eh, ginagawa po natin. At katunayan, halimbawa, yung allowance po natin sa solo parents, isa tayo sa mga nauna sa buong Pilipinas na nagpatupad ng batas na yun, ano, gamit ang pondo ng lokal na pamahalaan. At sana lang, Mainit pa ulo mo nga. Nasisilaw na po kayo. Sige, extend ko na. Alam niyo, nakakatawa itsura niyo kanina habang nanunumpa. Para kayong hino-hold up, dalawang kamay nakataas. Pero sa mga solo parent po natin, ano, muli po, marami sa mga ginagawa natin ngayon ay bago. Diba, Ma'am Cheryl, Ma'am Tess, sa mga solo parent coordinator natin, dito, iba't ibang samahan mula sa Santa Lucia, may Bunga at Manggahan. Manggahan po kayo, no? Yan, Manggahan. May iba pa po bang barangay? May nakalita yan. Mula sa tatlong barangay, hindi naman tayo magkakasya dito kung lahat-lahat talaga isama natin. Pero sana, habang ginagawa po natin ito, pinapatupad natin yung mga programa natin, may mga bago tayong benepisyo, huwag nating ulitin po sana yung mga, ayoko naman sabihin pagkakamali, pero yun na nga, matuto tayo mula sa mga ibang sektor din, yung mga sektor na mas nauna na ma-develop, ma-organize kaysa sa atin. Ang isa pong iiwasan natin ay yung, siyempre gusto natin malakas pati yung mga organization natin, pero gusto natin maiwasan yung palakasan system na, oo, gusto natin malakas, malaking tulong ang mga organization. Ngayon pa lang, nakikita ko yung tatlong represented ngayon na organization, NGO po kayo, pero ang laki ng naitutulong nyo sa pamahalaan. Totoo po yan. Nakita na po natin yan itong nakaraang taon. Pero ang iiwasan natin ay maging palakasan system tayo. Tingnan niyo po ang ibang sektor natin, ano, naging lahat dumadaan sa organization. Hindi dapat ganun ang mangyari. Yan po ang tandaan po natin. Ano, sa ibang sektor, nakita po natin, dumating sa punto na bago makakuha ng card, bago makakuha ng benepisyo, kailangan dumaan muna sa organization. Pag hindi nagbayad ng butaw sa organization, hindi pipirmahan ng presidente, hindi makakalapit sa tanggapan ng City Hall. Yan po yung mga inayos natin simula 2019, di ba? Tinanggal natin. Tapos, halimbawa sa isa, sabihin na, pangalanan na natin, ano, sa senior citizens. Tingnan niyo po sa senior citizens, sino po yung mga nagalit, sino po yung mga natuwa sa mga pagbabagong pinakilala natin. Ang isang ginawa natin, Konsi Pao, tinanggal natin yung mga malalaking allowance ng mga opisyales. Di ba, naalala po natin dati, pinasok sa Clean and Green yung mga opisyales, ang mga presidente hanggang sa BOD ng mga seniors organization. Anong nangyari? Eh, lahat kailangan dumaan doon. Pag hindi pinirmahan, pag hindi kabati ng presidente, o hindi nagbayad ng butaw sa ano, eh wala naman sa batas na kailangan ka magbayad ng butaw bago ka magkaroon ng benepisyo. Ang benepisyo para sa lahat. Kung anong rules niyo sa organization, ibang usapan po yun. Pero kahit hindi sumama sa organization ninyo, dapat may benepisyo pa rin. Kasi mamamayan pa rin yan, di ba?
Ano pong ginawa natin? Senior, inayos po natin. Tinanggal natin yung napakalaking allowance ng iilan lamang kung sino yung malakas noon. Diba? Hindi pwede yun. Ano pong ginawa natin? Tinanggalan natin sila ng senior, naglunsad tayo ng local senior pension na mas marami ang nakinabang. Yung sa mga POT, yung allowance ng ilang opisyales, ilang daan lang yun. Nasa ilan yun, Pao? Nasa 200? Naalala niyo ba, Sir Allen? More or less, mga 200 plus, mga ganun. Yun lang, sila lang yung may ganung allowance, napakalaki. Nung tinanggal yung allowance, yung iba sa kanila, nagalit sa akin. Kasi dati, laki ng nakukuha nila. Pero hindi pwede yung ganun eh. Hindi pwede yung palakasan. Kailangan nakikinabang kung sino talaga yung sektor. So, yun nga po, ilan yung malalaking allowance sa ilan, tapos dun tayo sa local senior pension. Basta walang ibang pension, 65 years old, wala nang income, eh, merong regular na benepisyo natatanggap na sa halagang bali 6,000 per year po yun. No? Yun po yung ginawa natin. Ano? So, ganun din po sa solo parent at sa iba pang sektor, ganyan po yung framework natin. Ganyan po yung ginagawa natin. Gusto natin yung programa kung saan makikinabang ang pinakamaraming bilang, lalo na yung pinakanangailangan talaga. At pangalawa, yung programa natin dapat walang palakasan, hindi yung mas nakikinabang yung maliit na grupo sa nakararami. Okay po. So, muli po, maraming maraming salamat. At nakita naman po natin. Ma'am Tess, nasa ilan? Ma'am Cheryl, nasa ilan po tayo na may allowance na sa solo parents natin? Every month po. Yung 1,000 per month. Nasa 3,500 solo parents na sa lungsod ng Pasig ay may regular allowance. Maraming salamat po. So, yun lang po muna. At gusto niyo po ba gawin natin 5:30 a.m. yung flag raising para hindi kayo mainitan? Maraming salamat po sa inyong lahat. Good morning. Adjourn na po tayo.